Tatlo ang patay habang apat ang nagpapagaling pa matapos kumain ng puffer fish o butete sa Barangay Tambo, bayan ng Libon, Albay. Kinumpirma ng Libon Municipal Police Station ang dalawang pamilya ang nalason matapos kumain ng nasabing isdang hindi naihanda ng maayos. Ayon sa isa biktima, nahuli at linuto nila ang butete kahit na hindi pa ito nalilinisan. Nakaranas sila ng pananakit ng tiyan at pagsusuka. Pagkatapos, isinugod ang mga biktima sa Pantaw District Hospital sa Libon, kung saan tatlo ang idiniklarang patay. Inalipat naman sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City ang apat na iba pa. Pinayuhan naman ng pulisya ang publiko na maging maingat sa pagkain ng butete sapagkat ito'y nakakalason kung hindi maayos ang pagkakahanda at pagkakaluto. Kasama mo sa RMN Legazpi Albay Province, Bicol Region, Radyoman Leo Barcellano, Tatak RMN.